Sa isang maliit na barangay, may isang matandang lalaki na nagmamay-ari ng isang maliit na tindahan. Ilang dekada na niyang pinagsikapan at pinagyaman ang munting negosyo na ito. Ngunit isang araw, habang naghihintay siya ng kanyang mga huling customer bago magtanghalian, biglang may lalaking pumasok na may hawak na baril. Walang magawa ang matandang may-ari kundi sundin ang utos upang hindi masaktan. Binuksan niya ang kanyang kaban at ibinigay ang lahat ng pera at mga mamahaling alahas na matagal niyang pinag-ipunan. Ngunit kahit na nasunod na ang magnanakaw, hindi agad napayag ang matanda na basta na lang mawala ang lahat ng pinagpaguran niya. Nang mapansin niya na medyo nawawala ang atensyon ng magnanakaw, agad siyang tumakbo patungo sa pintuan ng tindahan. Sa pagkakataong iyon, agad niyang isinara ang malaking lock ng pinto. Naiwan sa loob ng tindahan ang mga magnanakaw, nagugulat at walang magawa dahil hindi nila mabuksan ang pinto mula sa labas. Sa tulong ng tiyempo at pagiging mabilis ng matanda, nailigtas niya ang kanyang pinaghirapan mula sa mga magnanakaw. Mula noon, mas pinaigting pa ng matandang may-ari ang seguridad ng kanyang tindahan at natuto siyang maging mas maingat sa mga hindi inaasahang pangyayari. Ipinakita ng kwento na sa kabila ng takot at panganib, may paraan upang ipagtanggol ang sarili at ang mga bagay na mahalaga sa atin.